Sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, opisyal na pinagtibay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan at Pag-IBIG Fund ang kanilang pagtutulungan para matugunan ang pangangailangan sa abot-kayang pabahay para sa mga Pangasinense. Parte pa rin ito ng kasunduan ng pamahalaang panlalawigan at ng Pag-IBIG ang pagbibigay ng pabahay sa mga job order employees ng Kapitolyo at sa mga informal settlers na matagal nang nangangarap magkaroon ng sariling tahanan. Kasama sa mga pangunahing proyekto ang 100-unit Luyag Residences na itatayo sa Binmaley at isa pang housing project sa Umingan. Bukod dito, isinusulong din ang iba't ibang programa gaya ng Countryside Housing Initiative, Rental Housing Construction Loan at End-User Financing. Layon nitong gawing mas madali para sa mga benepisyaryo ang pagkakaroon ng sariling bahay sa pamamagitan ng subsidiya at mababang amortization. Matatandaan noong Hulyo 2024, nasa mahigit 60 pamilya mula sa Palaris Poblacion sa Lingayen ang nabigyan ng bagong tahanan sa Aplaya West Resettlement Site. Samantala, pagpapalawak ng kaalaman at pagpapahusay ng kakayahan sa pamumuno ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan. Ito naman ang nais ng bagong kasunduan sa pagitan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan at Maxwell Leadership Foundation. Ang MLF ay isang kilalang non-profit organization na tumututok sa paghubog ng mga epektibo at responsableng pamamahala sa iba't ibang panig ng mundo. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasahang mas magiging produktibo, responsableng pamumuno at inspirasyon ang mga kawani ng pamahalaan hindi lamang sa kanilang mga opisina, kundi pati na rin sa komunidad na kanilang pinaglilingkuran. Bukod sa mga seminar at workshops, magkakaroon din ng mentorship programs na tututok sa pagpapaunlad ng values-based leadership. Valerie Dismaya, RNG News.